Pinaimbestigahan ni Senador Raffy Tulfo kasabay na rin ang kanyang paghain ng resolusyon na mabusisi ang sinagawa ng mga otoridad sa Philippine Offshore Gaming Operators of POGO Facility sa Las Piñas City kung saan two thousand seven hundred fourteen ang na-rescue, kabilang na dito ang Pilipino at Banyaga. Ang paghain ng uh, senador ng resolusyon ay dahil aniya sa kawalan ng koordinasyon ng law enforcement at iba pang ahensya ng gobyerno at upang managot ang lahat ng mga tao sa likod ng POGO-related illegal activities. Labing tatlong araw na aniya ang nakalipas pero hindi pa rin malinaw ang investigasyong ginawa ng mga pulis tungkol sa POGO-related crimes at mga taong nasa likod nito. Sa kasalukuyan, mayroong mga foreign national pa rin ang nakapiit at hindi pa napoproseso ng immigration. Hindi pa rin malinaw kung sila ay sasampa ng kasong kriminal o ire-repatriate. Binatikos din ng senador ang mabagal na pagtugon ng Bureau of Immigration na dumating lamang sa POGO facility noong Hulyo four o anim na araw matapos ang raid. Sa ilang araw bago sila dumating, aniya ay marami nang nangyaring katiwalian at nagkabayaran na. Giit ng senador, ginagawa lamang na gatasan ng mga kinaukulan ang mga raid ng POGO Hub kung saan napakaraming lapses at katiwalian na nangyayari. Ako, si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.